Ayun. Hello, magandang araw sa lahat. So, nandito tayo ngayon sa Premio Dipita branch dito sa Koronadal City. So yan, sumadya tayo dito sa Premio Dipita guys. Dahil sisilipin din natin yung kanilang mga motorsiklo dito, no, sa Premio Dipita branch. Kaya tara, samahan niyo ako. Pasok tayo sa loob. Maganda kasi itong store nila dito guys. Ayan, oh, meron silang Honda. And ayan, Yamaha. Ayan guys, Kawasaki and of course Suzuki andun sa dulo. So yan guys, uh, dito unahin muna natin dito sa mga scooter nila, no. Ayan, sa mga naghanap ng motor, no, sa Premio, marami silang mga motor dito. Yan yung mga scooter nila guys, P C X one sixty, Click one sixty, ayan. Yung mga Click one two five nila guys, mga Matic. Eh, meron din silang ano, G T R one fifty. Yan, oh. And Honda Winner X. Ito yung bagong labas ni Honda, no? Honda Winner X. Ayan yung mga scooter nila guys. Marami din silang mga scooter. Yan yung Mio. Yan. Mio Gear. And Mio I. And um, of course the Fazzio. Yan. Fazzio. Fazzio ba yan? Fazzio. Yan, yung ganun. Ito naman yung ano, yung N MAX na color blue. Ayan, parang chameleon blue siya guys. Ang ganda ng pagkaka-blue niya. Aerox, Sniper. Meron din silang ano, A D B, Honda A D B. Ayan. Suzuki guys. May promo sila guys. Meron silang promo na discount two thousand five hundred sa kanilang Smash one fifteen. Yan yung Raider one fifty carb, Raider F I. Marami silang mga Raider dito guys. Yan.
Dito naman tayo sa kanilang dirt bike, no? C R F one fifty, X R one fifty, and ano ba ito? X T C one two five, and X R M one two five. Yan lang guys. Pinaka-latest na update natin. Yan, marami silang mga Raider. So ibang branch ito ng Premio guys, pinuntahan natin dito sa Koronadal City pa rin ito guys. Kaya sinadya natin pumunta dito para masilip din yung kanilang mga motorsiklo dito. So dito din yung kanilang ano, service center sa Premio. Meron silang service area dito eh. So yan yung kanilang service center. Silip natin. Yan lang guys. Thank you so much.